So yon mga otit, habang walang tao, nahablot natin. Ayan si ate. Ate Jelay, vlogger din ng pangalan, no. Te, ano yung mga available nating isda ngayon dito sa Angie's Pet Shop?
Ito po, meron po yung mga molly.
Molly, dito sa baba.
Mm. Anim.
Anim.
Ah.
Ayan, mayroong mga black, gold dust. Ito, marble. Marble, marble.
Marble.
So sa dulo, te, meron kayong swordtail.
Ah.
Magkano yung swordtail nyo, te?
Ten.
ten pesos. Tapos merong gurami.
Brown.
thirty-five. thirty-five naman sa gurami mga otits. Good size na rin sila. Tapos dito sa mga pearl scale,
Thirty-five din.
thirty-five. Ito, variegated na gapi. Ito yung, kung bakit siya tinawag na variegated, iba't iba yung kulay. Ayan, kaya siya variegated. Magkano, te? fifty?
Fifty.
fifty pesos. Tapos dito, te, magkano?
Fifty din.
fifty pesos.
Then,
Ito, may kuha ko rin. Magkano po, te?
fifty.
fifty pesos. Tapos sa taas nila mga otits, may, may iba't ibang klaseng mga cichlids. Tapos, twenty-five pesos lang, murang-mura. Tapos meron tayong nasipat ditong mga malalaking gapi, nag-big mama. Te, magkano yung ano nyo, te, gapi? fifty. fifty pesos mga otits. So, ito sila. So, bukod sa molly na tigte ten pesos, meron pa kayong pangmasa, no, yung mga danyo.
Up.
Magkano danyo, danyo nyo, te, ngayon?
Twenty.
twenty pesos.
Ah.
Ilan nyo, ilang kulay ng danyo meron kayo ngayon dito sa Angie's Pet Shop, te?
Anim.
Anim. So, merong blue, green, orange, pink. Ito pa mga otits, oh. Ang sarap nila pagsama-samahin. Parang rainbow. So, kahit anong kulay na ngayon kasi dati parang iba-iba yung price depende sa kulay, ano? Ngayon, twenty na lang. Kahit anong kulay na piliin nyo dyan. Tapos meron kayong mga platy, te, no?
Ah.
Eto. Mga wagtail.
Bagtail.
Magkano? fifteen.
Fifty.
Eh, dito naman, sa ano nyo?
Thirty-five sa breeder.
Sa breeder size, thirty-five pesos. Tapos ito yung mga molly na balloon molly nyo.
Fifty din.
fifty pesos din. Mga breeder size na rin ito eh.
Apo.
Ito naman dito.
Fifty.
fifty pesos.
Balance.
Bala shark tsaka rainbow shark, no? Dito naman sa baba mga otits, grabe, sobrang laki ng mga swordtail. Gandaliri ko na siya. Ganito siya kalaki.
So ito siya mga otits, ito yung swordtail na sinasabi ko sa inyo. Tignan nyo mga otits, ang lalaki. Baka medyo maliit pa nga sa video tignan, pero pag sa personal, sobrang laki talaga. Ito na lang yung magiging sukatan natin, itong koi fish na nandito. Ayan, halos kasi laki na nila. So fifty pesos lang ang isa nito mga otits. Pero yun nga lang mga otits, ang medyo masakit. Wala akong nakitang babae. Ayan, puro lalaki itong swordtail na nandito. So puro lalaki siya, walang babae. At syempre mga otits, hindi mawawala itong mga crayfish. three hundred fifty pesos naman ang isa nito. So mga nasa two to three inches naman ang laki nila. Tapos syempre mga otits, hindi mawawala ang isa sa mga all-time favorite dito sa Cartimar. Itong mga betta fish, mga long fins. Double tail to, no te?
Double tail.
Magkano po ang isa te?
one fifty.
one hundred fifty. Tapos dito naman sa glow, tetra, thirty pesos ang isa.
thirty.
So ito yung sample mga otits, meron ditong mustard. So ito pa yung iba mga otits. So marami kayong pagpipili ang iba't ibang kulay ng betta ngayon dito sa Angie's Pet Shop. So sunod naman natin pinasok mga otits, itong stall number eight dito sa Cartimar. So dito mga otits, sa stall number eight dito sa Aqualand, dito matatagpuan ang mga saltwater fishes na murang-mura lang. Kasama natin si bro, anong pangalan bro?
Rinan po.
Ana?
Rinan po, Rinan.
Rinan? So ano yung mga saltwater niya dito ngayon?
Meron tayo dito mga perpula, meron domino, damsel, yellow damsel, white damsel, and striped damsel, flagtail. Tapos, meron tayo ng mga fifty, mga perpula, fifty lang yan, yung mga mimo, fifty.
Magkano price range nito bro? Mm-hmm.
Yung pinakamahalan talaga dito yung dory.
Eto.
Yan lang talaga yung
Tapos dito naman bro, anong mga ano natin dito, isda?
Meron tayo dito mga angel and tank, tapos puffer fish and tomato.
Tomato. Very relaxing tignan mga otits yung mga saltwater fishes dito sa top view. Sobrang ganda nila tignan. Tignan nyo mga otits, para kayong nasa Manila Ocean Park. Tignan nyo to mga otits, oh. Ang gara niya tignan, oh. Boss, ang tawag dito, trigger?
Trigger.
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 Magkano naman dito, boss?
Yan lang yung may price talaga yan eh. five hundred.
five hundred, pero sulit naman, oh.
Sa mga gustong mag-alaga, uh, bro, anong mabibigay mong advice?
Meron naman tayo dito nabibintang asin, pwede rin kayo mag-cycle, one month cycle. And pwede rin tayong bumili ng tubig dito galing. ten gallons two fifty.
Kompleto naman kayo sa mga ano, nagamit.
Kumpleto naman kami dito ng mga gamit, walang problema.
Mm. So matatagpuan nyo sila sa stall number eight dito sa Aqualand. Hanapin nyo lang si yon, si Bro Reynan.
Rinan po. Rinan.
So sunod naman natin pinasok dito mga otits sa Aqualand, itong Nicolas Pet Shop, at alamin natin yung mga presyo ng isda at kung ano yung mga available na isda dito. So dito mga otits sa Nicolas Pet Shop, sobrang daming available ngayon ng mga guppies. Kaya magkano yung mga guppies nyo ngayon kaya?
fifty pesos.
fifty pesos each. Tapos syempre meron din sila ditong mga gurami. Tapos itong mga ping-pong na goldfish. Magkano naman kuya sa gurami tsaka sa goldfish?
fifty pesos.
Ah, fifty pesos din. Tapos syempre dito mga otits, meron ding mga arwana. Kung may mga maliliit na isda, meron ding syempre mga malalaki. Ayun, no? Ngumanga pa yung isang arwana doon. Kaya magkano yung arwana nyo kaya?
one five, silver.
Silver, one five. Tapos dito kaya?
Australian Gold, two five, sa albino, two five, sa thirty two thousand.
two thousand. Syempre mga gar, hindi mawawala tong mga alligator gar natin. Kaya magkano ang alligator gar natin?
five hundred.
five hundred. So ito mga otits, maliliit pa. Baka mabait pa to, hindi pa nangangagat. Ayan, so five hundred pesos lang. Marami rin silang iba't ibang klaseng isda dito mga otits. May barb, may mga kuhako, tapos mga angel fish, mga danyos, white skirt tetra. Kuya, magkano yung nag-average yung price ng mga nandito kaya?
ten, twenty, fifty.
ten, twenty, fifty.
Maganda para hindi mo ma-stress yung ano, gawin mo. Lagyan mo na lang maraming halaman para may paborit.
Ah, kahit hindi nahiwalay.
Hmm. Sa kasi may stress siya, lang hiniwalay mo.
Ano nilagay mo? Dalawang babae?
Oo. Oo.
Ah, ba dalawang babae?
Dalawang babae talaga yung isang lalaki.
Ah, sige. So, ano lang may halaman para...
Hmm.
Pag ano na siya ma'am, pag gumigilid na. Tapos, yung hasang nila, bumibilis na yung paghinga.
Ah.
Parang kulang sa oxygen.
Yun, mga anak na yun ma'am. Tapos gigilid na yun. Hindi na siya sumasama sa ano, mga kasama niya.